Uh, the chair is in receipt of a uh, letter from uh, Colonel Espenido asking him to be given a time to read a statement that he wished to make. So we will give you five minutes, uh, Colonel Espenido. Uh, you may read uh, the statement that you prepared.
Thank you, Mister Chair. In the book of Luke three fourteen, Lucas three fourteen, New International, International Version, I quote, "Then some soldiers asked him, 'And what should we do?' He replied, 'Don't extort money and don't accuse people falsely. Be content with your pay.'" In Tagalog translation, may mga sundalo ring nagtanong sa kanya, "Kami naman po, ano ang dapat naming gawin?" At sinagot niya sila, "Huwag kayong mangingikil sa mga tao at huwag kayong magpaparatang ng hindi totoo. Makontento kayo sa mga sahod ninyo." Magandang hapon po sa lahat. Nais ko pong linawin ang aking naging pahayag sa Quad Committee kung saan sinabi ko na ang P N P ang pinakamalaking sindikato ng krimen sa ating bansa. Dapat ipaliwanag ang pagkakaiba sa pagitan ng P N P bilang isang institusyon at ng mga eskalawag sa loob ng P N P. I repeatedly explained, ex-, expound in my last Quad Committee hearing. Mahal ko ang P N P. I love the P N P organization na aking pinagsilbihan sa loob ng dalawampung walong taon, twenty-eight years. Kaya't nagpakasakripisyo ako. Ang aking serbisyo sa organisasyon ay ang kabuhayan ng aking pamilya. Humingi ako ng paumanhin kung ang aking pahayag noong ika twenty-eight ng August twenty twenty-four ay nagdulot ng kontrobersiya dahil sa maling interpretasyon. Ang layunin ko sa pagtestigo sa harap ng Kongreso ay hindi upang ilagay sa kahihiyan ang organisasyon, kundi ipaalala sa mga nagsisilbi, mga opisyal at mga hindi opisyal ang kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod ng may sigasig, dignidad at integridad. Humingi din ako ng paumanhin sa mga opisyal na nagsilbi ng magsigasig, na may sigasig at pagmamahal sa mga retiradong empleyado ng P N P na nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita para sa tama at sa kanilang mga pamilya. Nais kong bigyang diin na hindi ko kailanman intensyon na magduda o magdulot ng pinsala sa dangal ng Philippine National Police.
Bilang isang organisasyon, lalo na't ako'y nagsisikap na mamuhay ayon sa mga marangal na prinsipyo na kanilang kinakatawan. Ayon sa aking paglilinaw, sa panahon ng aking pagtestigo sa nasabing pagdinig, ang tinutukoy ko ay ang mga kasapi nito na nag-abuso sa kanilang autoridad at impluwensya sa anyo ng pagpapatupad ng batas na nagbibigay daan sa patuloy na paglaganap ng droga sa bansa, na humahadlang sa pag-unlad ng ating bansa at sumisira sa tiwala, sa tiwala ng publiko sa atin, mga nakasuot ng uniforme. Nang buong katapatan, hindi ko layunin akusahan ang mismong institusyon bilang isang sindikato, kundi ang mga aktibong miyembro nito na pinili ang ilagay ang institusyon sa masamang liwanag. Sila ang kumikita sa pamamagitan ng pagprotekta sa interes ng mga kriminal, imbis na ipagtanggol at protektahan ang bansa at ang ating mamamayan na dapat nating paglingkuran at protektahan. Sila ang bumubuo ng sindikato sa loob ng P N P. Apat lang na halimbawa ko sa lahat na ang member ng P N P na magsasabi ako, nan-, nandyan ang pinakamalaking organisasyon ng criminal groups. Number one, two thousand thirteen, sino ang involved na nangyari ang Ninja Cops? P N P. <clears throat> Even the C P N P itself is the one. Kung natandaan natin yan, ang Ninja Cops, saan yun galing? Pangalawa, yung Korean businessman na kinad-, kinidnap, pinatay sa loob ng Kampo Crame. Sino naman ang involved? That is P N P E I D G, Anti-Illegal Drugs Group. Member ng P N P, sabihan ko na lang member ng P N P kasi allergy ang P N P kung hindi natin nalagyan ng P N P members. Pangatlo, yung covered up, six point seven million. Sino ang involved? Ang pidig, P N P P D I G na naman, member. Pang-apat, hindi lang tagal, nag-, nagsalita ako dito twenty-eight ng August, pagka twenty-nine, may robbery hold up na nangyari. Sino naman ang involved?
Alam naman natin mga kapulisan na sa atin ang problema. Hindi sa sibilyan, hindi sa politiko. I do believe that because ang lahat ng assignment ko, hindi ko kaibigan ang mayor. Pero makita mo ang trabaho ng isang totoong kawal or isang totoong pulis. Hindi naman nagmamayabang ta mga, mga um, kasama ko. Ang problema sa atin, kung magtrabaho tayo ng totoo, sabihan na hambugiro, nagpapasipsip. Saan tayo magpunta ang pulis? In Hebrews thirteen, verse five, verses five to six, nagsasabi dito, iwasan niyo ang pagiging sakim sa salapi. Maging kontento kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, hinding-hindi ko kayo iiwan o pababayaan man. Verse six. Kaya buong pagtitiwalang masasabi natin, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, kaya hindi ako matatakot. Ano ang magagawa ng tao laban sa akin? Lubos kong naunawaan ang saloobin at pagkabigo ng aking mga kapwa P N P na opisyal at miyembro, at ako'y taos-pusong humihingi ng tawad. Umaasa ako sa institusyon na tingnan ang aking pananaw sa mabuting paraan at kumilos ng masigasig laban sa mga kriminal na elemento sa loob ng organisasyon. Hinamon ko ang aking mga kapwa nakasuot ng uniforme na magkaisa at gamitin ang pagkakataong ito upang tukuyin ang mga gumagamit sa ating mahal na organisasyon para sa kanilang sariling kapakinabangan sa kapinsalaan ng buhay ng mga Pilipino, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan, at alisin sila mula sa P N P ng tuluyan. Ilang linggo na lang bago ang aking pagreretiro, sa kalooban ng Diyos, if God's will, ako'y nanalangin na maalala bilang pinakamalaking tagapag-ambag sa pagbabago, pag-alis ng mantsa sa imahe, at sa pagbabalik ng kaluwalhatian at dangal ng P N P. I say to this, pro-God government with God-fearing P N P. And lastly, in Matthew chapter twelve, verse thirty, clear word version, Jesus said, if you are not with me in my work, you have set yourself against me. If you are not gathering with me, you are scattering. In Tagalog translation, ang hindi kampi sa akin ay laban sa akin, at ang hindi tumutulong sa aking pagtitipon ay nagkakalat, ang salita ng Diyos. First John chapter one verse eight. If we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us.
Kung sinasabi natin na wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Last verse in the book of Ecclesiastes chapter twelve verse fourteen. God is going to judge everything we do, whether good or bad, even things done in secret. Thank you and good afternoon, Your Honors, Mister Chair. To God be all the glory.
Okay, uh, thank you, uh, Colonel Espenido. The next, uh, the next to interpellate is Congressman Dagooc.
Mister Chair,
But uh, with his indulgence, uh, Congressman Abante, you may proceed.
I, I just would like to, yeah. Mister Chair, uh, I like, I'd just like to ask Colonel Espenido, uh, kayo po ang naging uh, station commander sa Calbiga, Samar, am I right?
Gandara Samar, Your Honor, Mister Chair.
Opo. Sino po naglagay sa inyo ron as command, station commander?
Yung regional director ko, Your Honor, uh, in the person of Brigadier General Ray Lanyada.
And then kayo po ay naging station commander sa uh, Misamis.
Right after sa Gandara Samar, Your Honor, uh, Mister Chair, naghipi ako ng San Miguel, uh, Leyte before Yolanda for six months.
Okay. Kay San Miguel Leyte po kayo. Sino po naglagay sa inyo ron?
Yes. Yung regional director ko pa rin, Your Honor.
Doon po naman sa Ozamiz. Nung kayo ay naging...
Ang, ang Chief P N P mismo, Your Honor, uh, then, uh, yes.
Ang Chief P N P mismo. Sino po yung Chief P N P?
Um, Senator Bato na ngayon, Your Honor.
Okay. Ah, ito po bang pagkakalagay sa inyo sa Ozamiz ay mayroong basbas ng Pangulo ng Pilipinas? Ng dating Pangulo?
Nung una, Your Honor, um, I talked directly uh, to the Chief P N P, uh, General Bato de la Rosa. Then, uh, right after, uh, yung presidente na mismo ang kausap ko.
Okay. So meron pong basbas ng Pangulo yan.
Yes, Your Honor.
So ibig sabihin, hindi kayo pwedeng ilagay na station commander ng anumang, ah, especially, yan, yan pa nga, hindi, hindi ah, katulad ng Cebu City yan eh, o ng Davao City, di ba?
Yes. Yes.
Nang walang basbas ang Pangulo.
Yes, Mister Chair.
Meron palaging basbas ang Pangulo. Am I right?
Yes, Your Honor.
Okay. So gusto ko lang sabihin, Mister Chair, na hindi ka pwede maging station commander ng Cebu City at ng Davao City na walang basbas ang Pangulo ng Pilipinas.
Mister Chair.
Yun lang po.